Taunang Peñafrancia Festival ipinagdiwang ng mga deboto sa Paris. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and shine, Dick.
Hindi lang sa Pilipinas ipinagdiriwang ang Peñafrancia Festival, maging dito sa Paris ay taunan din ginugunita ng ating mga kababayan sa tuwing sasapit ang ikatlong linggo ng Setyembre. Isang panata na ng Peñafrancia Association in France ang kanilang taunang pluvial procession na dinaluhan ng mahigit 300 deboto ni Nuestra Señora de Peñafrancia na kilala rin bilang Our Lady of Peñafrancia o Ina. Maaga pa lamang ay dagsa ng mga deboto sa nakadaong na ferry boat na gagamitin sa pluvial procession. Pinangunahan ni Father Lyndon Balubar at ng kanyang mga kasamahang pari na nanggaling pa sa Bicol ang banal na misa. Pagkatapos ng misa ay naglayag na ang ferry boat sa Paris Seine habang pinagsaluhan naman ng mga deboto ang mga inihandang authentic Bicol Express at laing. Masayang masaya ang mga deboto sa front deck ng ferry boat habang kanilang binabaybay ang pamosong Eiffel Tower at ang original na Statue of Liberty. Ayon sa presidente ng Peñafrancia Association in France, 17 taon na nila ipinagdiriwang ang pluvial procession sa Paris mula pa noong taong 2016.
Ang Peñafrancia Association ay sinimulan namin noong 2007. So every year naman namin ginagawa ito. Pwera lang nung magkaroon tayo ng COVID. So bali 3 years din kaming hindi nag-pluvial, pero after that, continuous kami ulit. So until now, we are almost 16 years now doing this pluvial procession in Paris.
Lubos rin nagpasalamat ang rektor ng Philippine Catholic Mission in France na si Father Leo Balaguer sa mga debotong dumalo. Ayon sa kanya, mas malaking selebrasyon pa ang magaganap sa taong 2024.
Nandito po tayo ngayon sa Bato along River Seine at ginugunita po natin ngayon ang pagdiriwang ng kapistahan ng ating mahal na ina under the title Our Lady of Peñafrancia. Kasalukuyang ginagawa din po sa Bicol, doon sa Naga, along Bicol River. Hindi lang po mga Catholics ang nandito ngayon sa bato na ito. We have friends and guests from other religions, lalong-lalo na po ating mga kapatid na Muslim.
Mula rito sa Paris, France, Dick Villanueva para sa Bayan.